Everyone, it's me again, Jowellskie Vlog. Welcome to my channel, everyone. Kumusta po kayo? Ayan, nandito na naman ako sa Little Divisoria. Ano, holiday na naman namin. Nag-ano na ako, nakatapos na naman yung trabaho. Kaya, ayan, lilibot na naman tayo. So, tingnan nyo itong mga aking pupuntahan. Dadaanan pala. So, shout out sa lahat. Magandang umaga, gabi, hapon, tanghali. <laughs> Oh, tingnan nyo itong ano ko. Kung saan ako naririto ngayon. Ayan o. Dito tayo sa Little Divisoria. Ayan, kita nyo, ang daming mga prutas. Yan. Oh. Diba? Ayan o. Dito tayo, mga iba-ibang klaseng prutas. Ang sarap mamili kaya, diba? Ayan, punta pa tayo doon sa may durian. Ayan, may durian pa dito. So, lakad-lakad lang muna bago kami magkita ng pamangkin ko. Oh. Diba, ang daming prutas. Yung avocado, ang sarap yung avocado na nabili ko, promise. Mahal nga lang. So, ikot tayo dito, ipapakita ko sa inyo. Ayun. Magbubukas pa lang sila. Tapos na rin yung work ko. So, <laughs> ayan, parang ano na lang, parang hindi lang ako nag-work. Parang kalalabas ko lang sa bahay. Buko. Ayan o, durian. Hello, 70. Maliliit, 90. Ayan o, durian. Oh. Mga prutas. O, diba? Magbubukas pa lang sila. Dito tayo sa Bute Street. Magano nga tayo dito, ikot tayo dito. Oh, di ba? 23.
Oh, nagbukas na sila. Oh, ganito dito. Pag statue, ay pag holiday, maaga silang nagbubukas. Tigba 20. Sarado pa yung iba. Kasi maaga pa naman kasi dito tayo sa mga prutas. 25 isa. Diyos ko, mahal naman yung avocado eh. Oh. Ayan, dito lang tayo sa may Mongkok Prince Edward. Board, ano, Mongkok na to pala. Mongkok Prince Edward. Dito lang sa may Little Divisoria. So, lakad-lakad lang ulit tayo. Titingin ng mga anik-anik. O, di ba? Tingin tayo ng anik-anik. Mga anik-anik. Oh, yung mga mahilig sa mga jade, jade, jade. Oh, ito na. Oh, di ba ang dami? Oh, yung durian. Mga prutas, oh. 45.
芒果啊，姐姐20蚊兩磅，謝謝。
Ayan. 20. Ang mahal naman. Ayan, dito lang tayo. Balik ako ulit. O, tingnan nyo. Maaga tayong lumabas. Maagang nagising. Maagang nagising. Nagtrabaho. Tapos ng trabaho. Dito na. Pero kung wala lang sanang <laughs> trabaho, wala, andun pa ako sa kwarto ko. Nakahiga. Nakakatamad na nga eh. Oh, Nike, two pieces, buy two, get extra 20% off. Oh, nagsisale na. Get two, oh. Tingnan nyo. Nagsisale na. Mga, ano, Puma.
Oh, sarado pa. Mga sapatos lahat dito. Sarado pa, oh. Eh, ganito. Tulog pang mga tao. Daan tayo sa ano, street ng night market. Hindi pa sila magbubukas pa lang ang ano dito. Dito, linalakad ko lahat itong mga dito. Diyos ko, Diyos ko, wala. Wala mang walang kakwenta-kwenta ito, binablog ko. Ayan, puro pagkain. Dito malapit lahat mga pagkain. Kaya lang sa akin, bundok. Kailangan bababa pa ako. Oh, yan on medicine. O, di ba? Aga na lang magbukas. Daan tayo dito sa gitna na. O, ano na sila. Dito ang night market. Oh. Eh? Oh. Nag-ano pa lang ng kubo-kubo. Kubo-kubo. Oh, see? Diba? Ganito dito pag ano. Pero pag linggo maaga pa sila, maaga pala sila. Pag holiday. Pero pag weekdays hindi. Late na silang mag-ano, magbubukas. Oh, ganito. Tapos, yan, magsampa-sampay na sila ng mga ano, tinitinda nila. Ito, bakante pa lang. So, ganito lang. Lakad-lakad. Wala pang mabili. Kainan pa lang ang may kainan na. Dito, lahat.
Ayan, puro pagkain ang makikita dito sa dinadaanan ko. Nagsilabasan ng mga street food at saka yung mga hindi street food. Yan o, nadaanan namin ng anak ko noon. Yan, puro pagkain. At dito naman, tatawid na naman tayo dito. Punta doon sa may Jollibee kasi dyan kami magmi-meet ng pamangkin ko. Ayan, tawid kalsada. Nandito ako ngayon sa may Mongkok Yau Ma Tei. Ayan, lakad-lakad lang. Punta dyan sa mga ano, bili. Tag 50 lang yan. Oh. Pero mahal na rin yun, yung 50. Magkano 70, mga 7, 14, 21, 28, 30, 350 pesos. Oh.
Oh. Kung saan saan na naman ang naano ko, oh. <laughs> Ganito lang ang ginagawa. Eh, kasi wala nang pupuntahan, Diyos ko po. Sa tagal ko na kasi dito sa Hong Kong, tamad nang kung saan pupunta. Kaya ganito na lang ako, kung saan-saan na lang. Oh. Eh, tapos, nandito na tayo sa Nathan Road. Ayan, ito ang Nathan Road. Ayan, dito na tayo. Peking Hyang. Lakad-lakad lang tayo. Walang mapuntahan. Maraming mapuntahan, tamad nga lang. Tamad, tamad nga lang akong pupunta. Puro pagkain. Wala pa dito maraming pagkain. Di pa sila nakaano. Wala. Puro ano, pagkain na naman ang nakikita. Pero yun yung pinuntahan ko kanina, balikan ko yun. Diyan ako bibili ng pagkain ko mamaya. Mamayang gabi. Mamayang gabi. Magkita kami ng pamangkin ko. Dito lang sa may Jollibee. Jollibee. Kowloon. Dito ako sa Nathan Road. Puro mga pagkain. Naman ang pagkain nila dito. Japanese yata to. Sukiyaki, sukiyaki set. Ayan. Japanese food. Dito na tayo sa Jollibee. Hintayin ko yung pamangkin ko.
Ayan, tapos na kami nagkita ng pamangkin ko. Kumain kami ng Jollibee, pero hindi na kami nag-vlog. Kaya, ano, naghiwalay na kami kasi mayroon daw siyang lakad na iba. May mag-ano sa kanya. Kaya, ayun, hiwalay na kami. Kaya ito na naman solo. Punta ko sa park.